Kamusta? Ako si Dr. Mateo, ang kaibigan mong doktor online. Nandito para tulungan kang alagaan ang iyong kalusugan araw-araw. Maraming Pilipino ang gustong pumayat. Pero ang tanong, paano kung wala kang oras para mag-ehersisyo? O baka may iniindang sakit? O simpleng pagod na pagod ka na sa trabaho? Ang good news? Posible pa ring magbawas ng timbang kahit walang matinding pisikal na aktibidad. Ang susi? Maliliit na pagbabago na kaya mong gawin araw-araw. Una, baguhin ang paraan ng pagkain. Hindi mo kailangang mag-crash diet. Simulan mo lang sa mabagal na pagkain. Kapag mabagal kang ngumunguya, mas nabibigyan ng oras ang katawan mo para maramdaman na busog ka na. Mas mababa ang chance na mag-overeat ka. Ikalawa, iwasan ang mga sugary drinks. Soft drinks, milk tea, at bottled juices, oo, masarap, pero mataas sa calories. Kapag pinili mong uminom ng tubig o unsweetened tea imbes na matatamis, malaki agad ang nababawas sa calorie intake mo kahit wala kang ginagawang exercise. Ikatlo, gumamit ng mas maliit na plato. Psychological trick ito. Kapag maliit ang plato, kahit konti lang ang ulam, mukha na itong marami sa paningin mo. Mas makokontrol mo ang dami ng pagkain. Ikaapat, magdagdag ng fiber sa pagkain. Ang mga pagkain na may mataas na fiber, gaya ng gulay, prutas, oats at beans, ay nakakabusog ng matagal. Ibig sabihin, hindi ka agad magugutom at iwas sa unnecessary snacks. Ikalima, ayusin ang tulog. Alam mo bang ang kulang sa tulog ay konektado sa labis na pagkain at weight gain? Kapag kulang ka sa tulog, nagiging mas mataas ang cravings mo sa matatamis at maaalat na pagkain. Kaya hangga't maaari, kumuha ng sapat at regular na tulog gabi-gabi. Ika-anim, i-track ang iyong kinakain. Pwedeng sa notebook o sa phone app. Kapag aware ka sa kinakain mo araw-araw, mas madali mong makokontrol ang dami at uri ng pagkain mo. At panghuli, iwasan ang stress eating. Kapag stress tayo, madalas nating hinahanap ang comfort food. Karamihan dito ay mataas sa calories. Subukan mong hanapin ang ibang paraan para mag-relax, tulad ng pakikinig ng music, paglalakad-lakad, o pakikipag-usap sa kaibigan.
Hindi mo kailangang baguhin agad lahat ng gawi mo. Pumili ka lang ng isa o dalawang tips mula sa video na to at dahan-dahan mo itong i-apply. Makikita mo sa paglipas ng mga linggo, may pagbabago na sa pakiramdam at katawan mo. Ako si Dr. Mateo. Lagi mong tandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nawawala. Ingat ka palagi at magkita-kita tayo sa susunod na video.